N B A Commissioner Adam Silver, inaming nilalakad na nila na magkaroon ng sariling liga ang N B A sa Europa. At Gilas Pilipinas, dapat na bang magkaroon ng player na mala-Yuki Kawamura? Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Sa kasalukuyan mga kabasketball ay wala pa ring duda na ang N B A ang pinakasikat at pinakasuccessful na liga ng basketball sa buong mundo. Halos lahat ng mga basketball player sa iba't ibang mga bansa ay dito talaga pangarap makapaglaro dahil sa sobrang kasikatan nito na tinatangkilik ng buong mundo. Kaya napakalaki ng kinikita ng N B A mula sa mga ticket sales, jersey, T V coverage, social media, endorsements, at marami pang iba. Kaya naman nakakapagbigay ang mga N B A teams ng napakalaking mga sahod sa mga players na makapaglalaro sa kanila. Pero bukod nga sa N B A, ay meron ding malalaking liga ng basketball sa kontinente ng Europa na may potensyal na kumita din ng malaki kung mapapatakbo ng maayos, especially sa business side, gaya ng nagagawa ngayon ng N B A. Ayon kasi sa report ng Eurohoops dot net ay hindi daw matatawag na business ang pagkakaroon ng koponan ng basketball sa Europa dahil karamihan daw sa mga ito ay hindi kumikita, bagkus ay nalulugi pa. Swerte na lamang daw kung makakatabla sila sa gastos o kumita ng kaunti. Ito siguro yung magandang pagkakataon na nakikita ng N B A Commissioner na si Adam Silver kung bakit porsigido silang pasukin na ang Europa, no, sa pamamagitan anya ng annual tournament o pagtatayo ng isang liga na patatakbuhin ng N B A. Alam naman natin na mahusay humawak ng liga ang N B A kaya malaki ang posibilidad na matuloy ito, especially kung makapagbibigay ito ng magandang kita. Samantala, matapos ngang magpakitang gilas ni Yuki Kawamura sa Japan, sa kakatapos lang nilang kampanya sa Paris Olympics, ay pinag-uusapan ngayon kung dapat na bang magkaroon ng player na mala-Yuki Kawamura ang ating Gilas Pilipinas. Sa kasalukuyan kasi mga kabasketball ay hindi pa rin sigurado kung makapaglalaro si Scottie Thompson sa Gilas Pilipinas para sa darating na November, no, sa second window ng FIBA Asia Cup Qualifiers kontra sa New Zealand at Hong Kong. Pero meron pa rin naman tayong mga mahuhusay na point guard na posibleng mapasama sa ating Gilas Pilipinas, gaya na lang halimbawa ni R J Abarrientos na hawak na din ngayon ni Coach Tim Cone sa Barangay Ginebra at ang dating teammate ni Kai Sotto at A J Edu sa Batang Gilas na si Dalph Panopio na professional na din ngayon at maglalaro na din sa K B L ng Korea kasama ng Gilas Pilipinas player na si Carl Tamayo. Kung magiging healthy si Scottie Thompson para sa second window ng FIBA Asia Cup Qualifier sa November, ay posibleng hindi na muna magdagdag ng bagong point guard si Coach Tim Cone.
Dahil si Scottie Thompson, mga kabasketball, ang uh, best in assist sa kanyang last two games sa Gilas Pilipinas doon nga sa nakaraang first window, no, nung February, kung saan nag-average siya ng nine assists per game. So talagang napakalaking tulong ni uh, Scottie Thompson para sa ating Gilas Pilipinas. At kung hindi naman siya magiging healthy at available para sa window na yan, ay pwedeng i-consider ni Coach Tim Cone sina R J Abarrientos, Dalph Panopio at maging si Jordan Heading para sa November window. Para sa akin, sapat naman yung mga players na meron tayo para manalo tayo diyan nga sa second window ng FIBA Asia Cup qualifiers kontra sa New Zealand at Hong Kong. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.